Mga ka-sweet langs, pera na lang ang kulang. <laughs> Ang daming shopping center dito, my goodness. Ang dami, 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 dami. Grabe, dito sa town nila, parang mas madaming shopping center dito kaysa sa Leeds. So, eto na yung St. Paul Cathedral ba yan? Oh my God, tignan nyo siya, oh. Tapos may ano siya dyan, mga ka-sweet langs, may mga rides, may Ferris wheel. So, yeah. Pumasok kami sa ibang outlet, pero hindi pa kami bumili kasi <laughs> hindi wala pa kami pambili. <laughs> Ayan. Mag-sightseeing na lang muna tayo mga ka-sweetie pie. So, ano tayo bibili? Pag may gustong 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 gusto na talaga akong bilhin, bibilin ko na. Pero at the moment, wala pa akong nakikitang gustong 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 gusto kong bilhin. So, ito na yung cathedral mga ka-sweet langs. Nasa harap lang ng mga shopping center. Yan ang Bullring Shopping Center mga ka-sweet langs. Ayun, no? Mga Boss, Michael Kors, everything. Madami dyan. Yan yun, no? Yun yung mosaic-mosaic na yan. Yung mosaic-mosaic na yan, yan yung building din niya. So, pupunta tayo dito sa Chuapora. Hindi, pupunta tayo sa cathedral. Sa harap ng cathedral. Wait lang. Naghahanap ng magandang location para magpicture ang aking ka-sweetie pie. Ay, ang aking <laughs> ka-sweetie pie. <laughs> Ang aking husband. So, eto na nga yung cathedral dito mga ka-sweet langs. And look, alam niyo yung mga building dito, mostly, madami siyang mga, parang mga pattern, mosaic something, keme. Siguro yun ang trademark nila dito. So, mga ka-sweet langs, pwede kang umupo dito. Ayan o, may bench dito. And then, ang daming Wagamama. Alam mo yun, yung famous na ramen restaurant dito. So, ayan. Pupunta kami dyan sa baba para mag-picture mga ka-sweet langs. Tapos, yan na yung cathedral. Yan na yung shopping center, Bullring Shopping Center. And then, lahat yan, mga building na yan is shopping center mga ka-sweetie pie. So, baba lang kami para mag-picture. So, eto na yung cathedral mga ka-sweet langs. Ayan siya. Love, hawakan mo nga. Yan ang cathedral.
Dito na kami sa shopping mall na Bullring. They call it Bullring, so yeah. Look at this mga ka-sweetlangs. Nandito, yung asawa ko nandyan sa loob ng Foot Locker. Nagtitingin lang siya dyan mga ka-sweetie pie. Kasi balak niyang bumili ng shoes, pero hindi ko alam kung anong gusto niya. Tignan natin mamaya, alright? Isa talaga sa best dito sa Birmingham na na-try ko mga ka-sweetlangs is yung mga milk tea nila. Alam nyo ba, halos parang twice a day ako mag-milk tea, tapos twice a day akong mag-coffee sa Tim Hortons. So, oh my God, parang feeling ko nag-gain talaga ako sa aming holiday dito sa Birmingham. Must try talaga ang mga milk tea dito mga ka-sweetlangs. As in the best milk tea ever.
So, bumili tayo ng bubble milk tea. Ilan na lang? Cyber sugar. Mga ka-sweet lang, bumili kami ng bubble milk tea. Masarap. Naghanap kami ng makakainan. Pero napabalik kami dito sa loob ng mall kasi hindi namin alam yung <laughs> pabalik sa street na dinaanan namin kanina. So, bumili muna kami ng milk tea, mga ka-sweetie pie. Ang daming tao dito sa mall. Para kang nasa Mall of Asia, mga ka-sweet langs. Tapos, syempre, mahal pa rin yung mga ano dito, mga item. Siguro mas mura sa pupuntahan namin bukas kasi outlet kasi siya, mga ka-sweet langs. Dito kasi, mall kasi siya, kaya medyo mas mahal. I mean, mahal talaga. Tingnan ko lang. Nagustuhan mo? Ha? Sarap. Mamaya, babalik kami ng hotel namin, pero kakain muna kami dito. Diba?
Ito yung part, mga kasweetlangs, ng Birmingham na parang nasa Binondo, Manila ka lang. Mostly dito mga Chinese cuisine, mga kasweetlangs, mayroong mga Peking duck, stir-fried noodles, madami talagang Chinese delicacy. Pero mga kasweetlangs, kung pupunta ka dito, dapat may cash ka kasi they don't accept card. At hindi ko alam kung bakit, mga kasweetlangs. So, hindi nga kami nakakain dahil wala kaming dalang cash. Kailangan pang mag-withdraw.